Hi, ako si Coach. Mahilig gumala at maglibot-libot. Kaya ngayong araw ay pupuntahan ko nga ang Minalungao National Park sa bayan ng General Tinio ng Nueva Ecija. Alas 6 nga ng umaga nang umalis ako ng Pangasinan. Dahil first time ko nga itong pupuntahan, ay dumaan ako sa Cuyapo, Nueva Ecija. Dito rin pala ang daan papuntang TRG. Dito rin kasi tinuro ni Google Map. Nadaanan ko rin ang bayan ng Guimba, Quezon, Gapan at Santa Rosa. Dahil si Google Map nga ang ating sinusundan, dito ako dinala sa CLLEX. Medyo kabado nga ako dito dahil akala ko ako lang ang nakamotor na nakapasok dito. Hanggang sa nakakita na ako ng mga nakamotor, medyo nakaluwag na rin ako. Ang CLLEX ay pansamantalang entry at exit ramp sa Cabanatuan City. Hanggang sa narating ko na rin ang daan papuntang Minalungao. Medyo lubak-lubak dito at maputik dahil ginagawa nga ang daan. Sinisemento na rin kasi nila para mas mabilis mapuntahan ng mga turista ang National Park. At pagdating nga sa pinaka-entrance ay nagbayad ako ng 100 pesos. Tapos lumarga ulit ako dahil malayo pa ang ating pupuntahan. Habang binabaybay ko nga ang daan, ay busog na busog na ang aking mga mata. Sa sobrang ganda ng paligid, nakalimutan ko, gutom na pala ako. Kaya pagdating ko ay kumain agad ako dahil marami pa akong iikutin at hindi ko na palalagpasin na masilayan ang mga ito. Nagbaon nga ako ng boneless bangus, kamatis at itlog. Okay na to para maglakad-lakad. Agad ko ngang pinuntahan ang tulay na ito. At namangha ako sa mga nakita ko. Alam nyo ba, isa sa mga dahilan kung bakit kakaiba ang Minalungao, ito ay may 40 metrong taas na mga limestone rock formations na nakapalibot sa malinis at berdeng tubig ng Peñaranda River. Ayon sa matatanda, ang pangalang Minalungao ay hinango sa salitang mina na ang ibig sabihin ay minahan, habang ang lungaw naman ay hango sa salitang kuweba. Makikita rito na para bang gawa ng isang dakilang alagad ng sining, ang kalikasan mismo.
Bago pa ito sumikat bilang tourist spot, dinarayo na ito ng mga lokal para sa picnic, pangingisda at simpleng pahinga. Ngayon, isa na itong kilalang destinasyon para sa swimming, bamboo rafting, cliff diving, caving at trekking papunta sa tuktok ng bundok na tanaw mo ang buong lugar. May mga tourist guide din dito na pwedeng mag-assist sa'yo upang ikutin ang Minalungao National Park. Kaya kung gusto mo ring maranasan ang ganda ng kalikasan, kasaysayan at kultura ng Nueva Ecija, puntahan mo na ang Minalungao National Park dahil solid dito. Isang hiyas ng gitnang Luzon na patuloy na pinapangalagaan para sa mga susunod pang henerasyon. Kaya lagi mong pipiliin ang ganda ng Pilipinas.